Hop! Matumba na si Clark. Tayo ka nak. Yon, dandan. O, baba. Bababa ka ba? Ay, naupo na naman. <laughs> Oh, baka Hiraya, baka mahulog ka dun ha. Meron dong imburnal. Oh, tinuturo may kambing? Ha?
Nandun yung baby, nandun yung galing kambing.
Ate naman si John Paul. Pinapanood yung kambing, oh. Oh. Itsura. <laughs> Clark, tayo na may kalabaw. Oh, layo. Ang layo ng kalabaw. Oh. Ayun yung kalabaw.
Kaya magkano sa'yo?
La, la, la. Dati na lang. Sa siyete na lang.
Tatlo, apat.
Ate, tagsa sais na lang apat.
Apat na tag-sais.
Nagising pa ang la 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 la. Si Jampong, si Jampol. Nagising, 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 nagising. <laughs> Nagising na yan? Ay, paano tayo makakatrabaho? Kung gising na yan. Oh, gising na ikaw. Ay, paano tayo makakatrabaho na yan? Oh, halika na, halika na. Oh, gising na yan. Ay, oh, sige, halika na. Halika na. Halika na kay mama. <laughs> Ay, oh, basa. Oh, basa, basa. <laughs> Oh, basa.
Nanay, alam mo walang bato yan.
Okay. Ano na yan?
Bahala ka. Ay, bahala ka.
Hindi ka na mauti ng ano, sarap.
Alam mo namang mga ano rin tayo sa ano.
Manghang ba?
Sa coke. Okay? Kasi mga tungkok dyan eh. Kita eh. Siya ang maano. Alin? Saan ko napapapunta? Ito ba yun? Pagpatay tayo balot na ng gatas, ang lakas mo sa baby. Ang lakas, ang lakas mo. Si Teddy mo.
Eh?
Tamad. Ay. Ano sa iyo?
Ibaho nga pala eh.
Ano na ni Mitch?
Ayun.
Yan na yun. Yan.
Yung natatakpan? Yan, ang dami.
Paggabi ko yan.
Kagabi pa ba yun?
Ba, ba, ay, ay.
Bakit hindi nakain?
Ba, dapat sinangag mo.
Oo.
Wala naman kasi kakanin sinangag.
Ah,
Ay,
Dahil meron may
kanina.
nako.
kanin. Yung tirang kanin.
Okay.
Na, Kain, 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 kain.
Aba. Takpan mo tayo. Huwag mong alisin. Hindi, uh,
Oo na lang. Hindi na yung mama.
ouch. Ouchie, ouchie, ow, ow.
Hmm, sige, sige.
Mainit. Mainit eh, hindi mo maanghang.
Ngalutin mo.
Ha?
Parang kulang sa akin lang.
Ay, asin na.
At lang.
Ngalutin mo ng malasahan mo.
Nakalaman.
Eh, ako.
Hmm.
Ba't hindi mo maanghang?
Oh.
Na ba?
Oh, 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 katas lang.
Naku, totoo.
Eh?
Katas, pisain mo.
Maanghang talaga?
Ah, umabot sa lalaugan, nanay. Umabot, umabot.
May hindi ko napisa pala. Baka sumobra maanghang.
Meron siling gano'n, hindi mo malasahan miski hinuwan. Pero kung ngatain mo, ah, ramdam mo.
Nga. Ba't kaya ano?
Tayo, tayo.
Ang ingay naman ng Clark.